Sa sandaling ang pagkalito at pagkainis ni Hong Tianye ay umaapaw na hindi niya makontrol, si Baek Xiaoxi ay patakbong dumating na may dalang imbitasyon papunta kay Ye Junlin at masayang ibinigay ito. Sabi ng pinuno ng sekta, ipaabot raw ito kay Master Ye Junlin. Nang makita ang imbitasyon, isang matinding kuryosidad ang bumalot sa kanyang puso. Lumalabas na ang ninuno ng pamilya Xue, pagkatapos ng maraming taong pagkakakulong, ay sa wakas dumilat sa sikat ng araw. Hindi lamang siya ligtas na nakalabas, ngunit mula sa dakilang kaharian ng pagkukumpleto, siya ay sumulong sa kaharian ng pagdaan sa kalamidad, na nagdulot ng pagyanig sa buong silangang rehiyon na parang may lindol. Ang buong pamilya Xue ay nagdiwang ng labis at nagpadala ng mga imbitasyon sa lahat ng dako. Bukod pa rito, isang hakbang na lang at maaari na siyang umakyat sa tunay na immortal na kaharian. Ang titulong ito ay hindi birong bagay, dahil ang mga umaabot dito ay mga pinuno ng mga pinuno, ang pinakamataas sa mundo ng paglilinang, na pinapangarap ng maraming tao, ngunit hindi maabot. Hinimas ni Ye Junlin ang kanyang baba at bahagyang nanliit ang mga mata, puno ng interes. Liray, inimbitahan pa ang buong sekta ng Xuantian para dumalo sa piging. Akala mo ba'y nakakatakot ang unggoy kapag nakita ang puno? Siguro gusto nilang gamitin ang reputasyon ng kanilang ninuno bilang plataporma para itaas ang kanilang impluensya, isang pamilyar na senaryo. Sa sandaling iyon, nagbigay ng mensahe ang sistema sa kanyang isipan na puno ng tukso, ding, may bagong misyon. Ang host ay dapat sumakay sa kanyang bagong sasakyan para dumalo sa piging ng pamilya Xui. Kung mapapanganga ang buong bulwagan dahil sa pagkabigla, makakatanggap ka ng espesyal na gantimpala. Pagkarinig nito, bahagyang ngumisi si Ye Junlin, isang ngising baluktot at mapanganib. Hay naku, sistema, talagang naintindihan mo ako. Nag-aalangan pa ako kung pupunta ako o hindi. Ngayon na mayroon akong misyon, kailangan kong pumunta. Tamang-tama, katatanggap ko lang ng kunpeng, ang banal na halimaw, hindi ko pa ito na ipagmamalaki. Kung hindi ko ito ipaparada ngayon, magkakasala ako sa pagsisikap ng sistema. Nanlaki ang mga mata ni Baek Xiaoxi at nagtanong kung pupunta ba ang kanyang master. Itinaas ni Ye Junlin ang kanyang baba na may buong pagmamalaki at nagpahayag, pupunta tayo. Aalis tayo ngayon. Pagkatapos, sa kanyang puso, tahimik niyang tinawag ang sistema, "Sistema, tawagin mo na ang Kunpeng, ang pinakamataas na sasakyan. Ngayon, gusto kong pumunta sa piging sa pinakagarbong paraan." Ding, tinanggap ang kahilingan. Mangyaring maghanda ang host. Kaagad, mula sa itaas, umalingawngaw ang isang tunog na parang kulog. Pumilipit ang espasyo sa paligid, mula sa malalim na ulap, isang nakasisilaw na sinag ng liwanag ang pumunit sa kalangitan.
Ang bawat hibla ng liwanag ay bumagsak na parang mga bituin, kumikinang sa lahat ng dako. Pagkatapos, mula sa ulap at hamog, isang napakalaking halimaw ang dahan-dahang lumitaw. Ang katawan nito ay napakalaki na tinatakpan nito ang buong kalangitan, may haba na 10,000 metro. Sa unang tingin, ito ay parang balyena sa malalim na dagat, ngunit mayroon itong higanteng mga pakpak sa magkabilang panig. Sa isang pagaspas, nagdulot ito ng paggulong ng hangin sa lahat ng dako. Sa sandaling lumitaw ito, ang langit at lupa ay tila nagbaliktad, ang hangin ay pumilipit, ang espiritual na enerhiya sa paligid ay nagkagulo, at ang naggangalit na bagyo ay umuungal na parang katapusan ng mundo. Kahit ang sekta ng Xuantian ay gumalaw ng marahas, nanginginig ng napakalakas na halos liparin na ang mga tile sa bubong ng palasyo. Ang mga espiritual na hayop na inaalagaan sa sekta ay nanginginig na parang mga hayop na basa, sabay-sabay na nakahiga sa lupa, ang bawat mata ay nakatutok at ang mga katawan ay umurong. Ang ilan pa ay nataranta na hindi nila napigilan at nagpakawala ng kanilang mga emosyon. Ang mga disipulo at matatanda sa sekta ay natigilan, ang mga mukha ay nagpanting na parang nakakita sila ng multo. Ano ito? Sumasalakay ba ang mga demonyong hayop sa ating sekta? Swoosh, swoosh, swoosh! Mula sa lahat ng direksyon, sabay-sabay na lumabas ang mga pangunahing personalidad sa sekta. Lahat sila ay nakatitig na nanlalaki ang mga mata sa higanteng nilalang sa harap nila. Si Xuyunian ang unang nakapag-react, nawalan ng kulay ang kanyang mukha. Langit ko, bakit lumitaw ito rito? Galing ba ito sa sekta ng Yuhua? Pinuno ng sekta ito ay isang demonyong hayop sa antas ng dakilang kaharian ng pagkukumpleto. Hindi na tayo dapat mag-atubili, simulan na natin ang dakilang pormasyon ng proteksyon ng sekta, kung hindi ay mamamatay tayong lahat. Ang dakilang pormasyon ng proteksyon ng sekta ng Xuantian ay pinagana, ang maraming nakasisilaw na liwanag ay bumaril sa langit. Ang mga layer ng light rings ay parang mga bituin na nakalutang sa himpapawid, na bumubuo ng isang matibay na pader ng depensa. Ngunit ang nagpakabaong lalo sa lahat ay ang katotohanan sa harap ng otoridad ng higanteng nilalang na ito, ang pinakamataas na antas ng pormasyon ng Xuantian sekta ay nanginginig na parang malapit ng bumagsak. Nang makita ni Baek Xiaoxi ang nakakatakot na tanawin sa langit, agad niyang tinakpan ang kanyang ulo, baluktot ang kanyang mukha sa takot.
Ah, may halimaw. Totoong lumitaw ang isang halimaw. Iba naman si Hong Tianye. Hindi siya sumigaw, ngunit hindi rin siya masyadong maayos. Ang kanyang paghina ay nagmamadali, ang kanyang mga mata ay lumiliit ng paulit-ulit, at ang kanyang boses ay nagbulol. Ito ba posible bang ito si E? Tumayo si Ye Junlin doon, hindi maitago ang kanyang kasiyahan. Ang isang kunpeng na nasa yugto pa lamang ng pagkabata ay mayroon ng nakakatakot na otoridad. Kung 18 sa mga nakatatandang matatanda sa sekta ang makakaharap nito, malamang na magiging bimpo sila sa 3 segundo. Kung lalaki pa ng kaunti ito, sino ang nakakaalam kung gaano ito kalakas? Sa puntong iyon, natatakot ako na walang sinuman sa silangang rehiyon na mangangahas na kumibo sa akin. Sa sandaling ito, umatras si Hong Tianye ng dalawang hakbang, ang kanyang mga aksyon ay matatag at ang kanyang pag-ugali ay ganap na walang kaugnayan. Nagbibiro ka ba? Lumayo ka na, mas mahalaga ang buhay kaysa sa anuman. Ang banal na antas na halimaw na ito ay kung lumusob, mawawala ako sa isang iglap. Ngunit bago siya tumakbo, sumulya pa rin siya kay Ye Junlin. Sa kanyang puso, tahimik niyang isinumpa, darating na ang karma. Karapat-dapat ka dyan. Sino ang nagsabi sa iyo na palaging gustong magpasikat? Sa paningin ni Hong Tianye, ang pakikipaglaban ni Ye Junlin sa halimaw na ito ay hindi naiiba sa isang langgam na humahamon sa isang dragon, at alam ng lahat ang resulta. Ngunit sa sandaling ito, nang naguguluhan pa ang lahat, gumawa si Ye Junlin ng isang bagay na hindi inaasahan ng sinuman. Hindi siya nagtago o umatras, ngunit lumipad siya diretso sa langit. Agad na yumanig ang buong sekta ng Xuantian. Ang mga disipulo sa ibaba ay nagkagulo, ang ilan ay sumigaw ng may pananabik, "Tingnan niyo, si Punong Ye ay gustong umatake." Ngunit ang nagpanganga sa lahat ay ang katotohanang hindi man lang umatake si Ye Junlin. Kumaway lang siya, pinatay ang dakilang pormasyon ng proteksyon ng sekta. Sa langit, biglang tumaas ang bilis ng pag-ikot ng pakpak ng Kunpeng, na nagdadala ng isang nagwawasak na ipo-ipo, at dumiretso kay Ye Junlin. Ang hangin ay humihiyaw, ang hangin ay pumilipit, at ang langit at lupa ay parang nanginginig ng husto. Bawat mata ay nataranta, bawat hininga ay mabigat. Namilog din ang mga mata ni Hong Tianye, bumubulong na parang nawalan ng kaluluwa, nababaliw na siya. Nababaliw na talaga siya. Sa sandaling bumagsak ito, hindi lamang si Ye Junlin, ngunit ang buong bundok ay maaaring maging pulbos. Hindi ito katapangan, ito ay pagpapakamatay. Ngunit hindi siya nangahas na magsalita pa, dahil ang eksenang ito ay talagang nakakatakot.
Isang segundo pagkatapos, nanigas ang buong sekta ng Xuantian dahil sa tanawing napakalayo sa imahinasyon, napakalayo sa lohika, at napakahirap tanggapin. Si Hong Tianye ay nakatayong parang estatwa, lumiliit ng husto ang kanyang mga mata, at ang kanyang paghinga ay nagulo. Ito paano ito nangyari? Sa nakagugulat na tingin ng lahat, ang Kunpeng na naggangalit kanina, lumilipad na parang isang banal na halimaw na sumisira sa mundo, ay marahang bumagsak sa harap ni Ye Junlin at pagkatapos ay masunuring kumamot sa kanya na parang isang maliit na pusa. Habang nakabaluktot ang mukha ng lahat at nasusunog ang utak dahil hindi nila maintindihan ang nangyayari, kalmadong iniunat ni Ye Junlin ang kanyang kamay para tapikin ang ulo ng banal na halimaw na parang tumatapik sa aso ng isang pamilya. Mahusay! Mahusay! Mula ngayon, sundan mo ako at sisiguraduhin kong hindi ka maloloko. Masayang inalog ng Kunpeng ang kanyang katawan at naglabas ng ilang tunog na parang masaya. Sa sandaling ito, ang buong sekta ng Xuantian ay natahimik. Nganga ang mga disipulo, natigilan ang mga matatanda. Ano-ano ang ginawa nito kanina? Inay ko, anong klaseng sitwasyon ito? Nagkamali ba ako ng tingin? Kumaway lang si Punong Ye at sinupil ang banal na halimaw. Sa sandaling ito, ang ilang matatanda ay dahan-dahang nagising, ngunit sa halip na maunawaan ang nangyayari, lalo silang naguluhan. Ang isang halimaw sa sinaunang antas ay masunurin tulad ng alagang hayop ng isang pamilya. Hindi ba masyadong katawa-tawa ang kwentong ito? Lumunok si Tang Jianfeng at nagtanong ng may pagkalito, pinuno ng sekta, ang demonyong halimaw na ito ay tila kilala si nakababatang kapatid na Ye dati. Habang nagulat pa rin ang lahat, sinabi ng pinuno ng panghimpapawid na pabango, na nakayakap sa kanyang dibdib at putla ang mukha na parang nakakita ng multo, naaalala ko na. Ang demonyong halimaw na ito ay halos kapareho sa paglalarawan sa mga sinaunang libro. Ito ang sinaunang banal na hayop, Kunpeng. Nanginig si Suyonian at dali-daling nagsalita, kung isa itong sinaunang banal na hayop, kung gayon ayon sa mga tala sa mga sinaunang libro, kapag ganap na lumaki ang Kunpeng, ito ay napakalaki na maaari nitong lunukin ang isang planeta at malayang lumipad sa buong universo, ngunit ang isang ito ay mukhang maliit pa, kaya malamang na hindi pa nito naabot ang antas na yon. Maliit? Tinatawag mo ba itong maliit?
Kung ito lang ang panahon ng pagkabata nito, kung gayon gaano ito kakilakilabot kapag lumaki ito. Pagkasabi nito, lahat ay sabay-sabay na huminga ng malamig. Hindi ba tayo nagkamali ng rinig? Ang isang sinaunang kunpeng ay kusang loob na pumayag na maging sasakyan para kay nakababatang kapatid na si Ye. Ngunit ang pinakanagulat ay si Hong Tianye. Ang kanyang mukha ay kulay abo, ang kanyang puso ay tumitibok na parang drum, ang kanyang paghinga ay nagulo, at naramdaman niya na parang 10,000 talim ang sumaksak sa kanyang puso ng paggalang sa sarili. Impossible. Impossible. Hindi dapat gumana ang mundo ayon sa teoryang ito. Sino ako? Dati akong isang immortal. Dati akong nakatira sa gitna ng mundo ng Kunlun na nakipag-ugnayan sa mga sinaunang teksto na hindi maabot ng mga ordinaryong tao. Alam ko nang mas mahusay kaysa sa sinuman na ang mga banal na hayop ay wala na sa panahong ito. Ang mga nilalang tulad ng Kunpeng ay umiiral lamang sa mga sinaunang kwento. Ngunit ngayon, hindi lamang isang Kunpeng ang lumitaw sa harap ng aking mga mata, ngunit nagsisilbi rin itong sasakyan para kay Ye Junlin. Impossible. Masyadong mapangahas ito, masyadong mali, masyadong nakakasuklam. Posible bang isa siya sa mga taong nasa alamat, isang taong itinakda ng kapalaran, isang taong kahit ang mga banal na hayop ay kusang naghahanap upang kilalanin siya bilang kanilang Panginoon? Sa pag-isip nito, hindi maatim ni Hong Tianye ang pangyayari, at ang isang pakiramdam ng sukdulang pagkabigo ay bumalot sa kanya. Hindi patas. Hindi man lang siya naglalakad-lakad, tumatawa at nagpapakita ng katamaran, at hindi sumusubok na maglinang. Samantalang ako, ilang taon na akong nagsasanay ng husto, masigasig na naghahanap ng bawat pagkakataon, tinitiis ang sakit ng pagkuha ng mga buto at paghila ng marrow para palakasin ang sarili ng paunti-unti. Ngunit ang nakukuha ko lang ay isang malabong anino kumpara sa kanya. Paano ito nangyari? Paano yun naging patas? Habang mas iniisip niya ito, lalo siyang nakaramdam ng mapait, lalo siyang nakaramdam ng pagkapahiya, lalo siyang nakaramdam ng pag-iyak. Habang kalmado pa ring tinatapik ni Junlin ang ulo ng Kunpeng, nagpakawala siya ng isang nakalulugod na ngiti. Mula ngayon, tatawagin kitang Apeng. Biglaang nagliyab ang pangalan ng Kunpeng sa pananabik, na nagpapagaspas ng kanyang mga pakpak upang lumikha ng isang matinding bagyo na yumanig sa mundo. Ang grupo ng mga cultivator na nakatayo sa ibaba ay halos mapahamak sa hangin, ang buhok at damit ng ilan ay lumilipad, at ang ilan pa ay halos mapadpad sa labas ng sekta. Sumimangot si Junlin, nakaramdam na parang may kulang. Pagkatapos mag-isip ng sandali, ikinumpas niya ang kanyang mga daliri na nagturo sa isang lugar. Boom boom boom!
Sa ilalim ng impluwensya ng kapangyarihang mahika, isang kamangha-mangha, maluwalhati, at napakalaking palasyo, na hindi naiiba sa isang palasyo sa langit, ang biglang lumitaw mula sa tuktok ng bundok at pagkatapos ay marahang lumapag sa likod ng Kunpeng sa ibaba. Nanlaki ang mga mata ni Xu Yaonian at nagpakawala ng isang tunog na nakakagulat sa panloob na organo. Ah, ito ay malinaw na ang aking tahanan. Sa sandaling iyon, ikinumpas ni Ye Junlin ang kanyang kamay at sumigaw, "Kayong mga disipulo, umakyat kayo rito. Gustong umalis ng master." Mabilis na tumakbo si Baek Xiaoxi, ngunit bago umakyat, sinulyapan niya si Hong Tianye na nakayuko pa rin sa pag-isip. Ang maliit na daga ay kuryoso at pagkatapos ay iniunat ang kanyang daliri upang tusukin siya. Senior Brother Hong, tinatawag ka na ni Master. Hindi ka ba pupunta? Dahan-dahang itinaas ni Hong Tianye ang kanyang ulo, ang kanyang mukha ay walang ipinapakitang emosyon, ang kanyang boses ay katulad ng malinaw na tubig. Engan. Ngunit sa kanyang puso, hindi siya mapakali. Humph, inaamin ko na ikaw ay mayroong mahusay na kapalaran. Inaamin ko na ikaw ay malakas, ikaw ay mapangahas, at nagagawa mo ang mga bagay na hindi magawa ng iba. Ngunit huwag mong isipin na sa ganitong paraan, maaari kang tumayo ng permanente sa pinakamataas. Hangga't mayroon akong sapat na pasensya, hangga't mayroon akong sapat na kakayahan, darating ang isang araw kapag ang iyong kapalaran ay magiging akin. Ang lahat ng mayroon ka ay maaari ko ring magkaroon. Hangga't sapat akong lumakas, maaari rin akong maging taong nakatayo sa ibabaw ng langit. Boom boom! Mariing ipinagaspas ni Apeng ang kanyang napakalaking mga pakpak, na lumilikha ng isang nagwawasak na bagyo na sumira sa buong kalangitan. Ang lakas ng daloy ng hangin ay napakalakas na nagdulot ng pagkalat ng isang grupo ng mga disipulo sa ibaba tulad ng mga nalalagas na dahon. Tumayo ang kanilang buhok, lumipad ang kanilang mga damit, at may mga napadpad sa hangin at bumagsak lamang sa lupa pagkatapos ng tatlong beses na paggulong. Sa isang iglap, naglaho si Ye Junlin at si Apeng sa paningin, na nag-iwan ng isang grupo ng mga taong nakanganga at nakatingin sa langit, kapwa nataranta at naguguluhan, puno ng mga tanong sa kanilang puso, hindi alam kung saan hahanapin ang mga sagot. Sumimangot ang pinuno ng panghimpapawid na pabango, ang kanyang boses ay puno ng pag-aalala. Lahat, dapat ba nating hayaan si nakababatang kapatid na si Ye na pumunta mag-isa sa pamilya Xui tulad nito? Dapat nating tandaan na ang ninuno ng pamilya Xui ay isa ng immortal na pag-iral. Pagkarinig nito, hindi nag-alala si Xu Yaonian, ngunit nakatayo pa rin na nakahalukipkip ang kanyang mga kamay sa kanyang likuran, na may isang malalim na ngiti sa kanyang bibig. Huwag kang mag-alala.
Sa pagpunta ng isang banal na hayop sa sinaunang antas, ano ba ang isang huwad na immortal? Nag-aalala lang ako na ang banal na hayop na iyon ay maaaring magdulot ng problema. Ang Lingzhou dito ay isang espesyal na rehiyon na hindi katulad ng ibang mga lugar. Hindi ito lupa, ngunit isang serye ng mga lumulutang na isla sa kalangitan. Sa gitna ng rehiyong ito, mayroong isang lumulutang na isla na may napakakapal na espiritual na enerhiya na katulad ng hamog. Ang buong arkitektura ay maluho at ipinapakita ang kahalagahan ng kapangyarihan. Ito ang pangunahing isla ng pamilya Xui. Sa kalangitan, ang maraming kulay na sinag ng liwanag ay dumaan sa kalangitan, dumadaan sa mga ulap. Sa masusing pagsusuri, may mga taong nakaupo sa mga lumilipad na bangka, may mga sumasakay sa mga hayop ng digmaan, at may mga tumutungtong sa mga lumilipad na espada. Lahat sila ay nakadirekta sa dakilang piging ng pamilya Xui. Ang mga miyembro ng pamilya Xui ay natural na nakikinabang din sa katanyagan. Mula ngayon, sa paglabas, hindi na nila kailangang ipakilala ang kanilang sarili ng mahaba. Ang pagbigkas lamang ng apat na salita, "Ako ay tao ng pamilya Xui," ay sapat na upang takutin ang isang malaking bilang ng mga tao. Ang mga puwersa sa lahat ng dako ay natural na hindi nangangahas na magpakita ng anumang kawalang-galang. Lahat sila ay nagmadaling magpadala ng mga tao upang batiin, kahit na nagsiselo sila, kailangan pa rin nilang magbenta ng kaunting respeto. Ang isang mataas na nakatatandang matanda ay naghalukipkip ng kanyang mga kamay at ngumiti ng may panlilinlang. Mga pagbati! Mga pagbati! Lumabas ang isang huwad na immortal sa pamilya Xui. Mula ngayon, sa loob ng 3 o 5,000 taon, magkakaroon pa rin sila ng matatag na base. Talagang pinagsiselosan namin ito. Sinamantala ng isang koronadong prinsipe ng kalapit na imperial na dinastya ang pagkakataon na magbigay puri. Humph, sinasabi mo iyan ng basta-basta. Ngayon ay isang huwad na immortal, baka sa susunod na araw, isa na itong tunay na immortal. Pagdating ng panahon na iyon, maaari silang mabuhay ng daang libong taon at maging isang immortal na alamat. Ang ilang iba pa, pagkarinig nito, ay tumawa at nagsalita na parang totoo ito. Ang anak ng langit Sui ay ang panganay na apo ng pamilya Xui. Ang kanyang katayuan ay nagiging mas mataas at mas mataas. Hindi lamang sa Lingzhou, ngunit sa buong silangang rehiyon sa hinaharap ay kailangang magbigay ng respeto. Tama. Sa hinaharap, dapat kang alagaan ang aming mga kapatid. Si Xui Tianyi, na nakatayo sa gitna ng karamihan, ay nakasuot ng maluho at nakaburdang damit na may hawak na pamaypay sa kanyang kamay, bahagyang nakangiti ang kanyang bibig sa kasiyahan. Ngunit sa sandaling nagpapanggap siya, may isang taong binitawan ang isang pahayag na nagpakalma sa kapaligiran.
Tama, hindi ko alam kung nagpadala ba ang pamilya Xui ng mga imbitasyon sa sekta ng Xuantian. Sa sandaling binitawan ang mga salitang ito, agad na natahimik ang paligid. Ang lahat ng mga mata ay agad na bumaling kay Xui Tianyi, naghihintay na makita ang kanyang reaksyon. Nadama ni Xui Tianyi ang mga tingin ng lahat, ngumiti siya ng malamig na nagpapakita ng isang walang pakialam na pag-ugali. Siyempre, mayroong isang imbitasyon, ngunit ang problema ay hindi ko alam kung ang sekta ng Xuantian ay mangangahas na pumunta rito. Umaasa ako lamang na huwag silang magpadala ng mga hindi kilalang tao para dayain ang pamilya Xui, kung hindi, hindi sila makakapasok sa gate. Ang pahayag na ito ay tahasang mapanukso na nagdulot ng isang pagkahilo sa buong bulwagan. Pinaparatangan ba niya ang sekta ng Xuantian? Kahit na winasak niya ang sekta ng Yuhua, kumilos pa rin siya na parang napakababa ng pagtingin niya sa kanila. Hindi kaya nagtitiwala siya ng sobra. Ngunit bago may nagawa pang reaksyon, may naghagis ng isang pahayag na mas nakagugulat. Paano kung si E Junlin mismo ang dumating? Sa pagkarinig ng pangalan na ito, mabilis na inaayos ni Xui Tianyi ang kanyang ekspresyon at binabawi ang kagalingan niya bilang isang batang master na nasisiyahan sa paglilibang. Isang mapanghamak na ekspresyon ang kumislap sa kanyang mga mata. Haha, hayaan siyang pumunta. Hayaang saksi niya ang kadakilaan ng Lingzhou ng pamilya Xui. Gusto kong makita kung ano ang magagawa niya rito.